Oh, hindi kita yun, no? Kaya.
Yun nga guys, dahil last year pa po to at hindi ko na-upload dahil may sira na naman ng cellphone ko. Pero at least ngayon, medyo okay-okay na siya. Ito at kasama ko ang si Kokey. <laughs> Si Kokey at si Billie Eilish. <laughs> Aminin nyo kapag nakakita ko yung nakahood, aakalain nyo si Cookie. Kokey ka, okay ko. Aminin nyo, pag pupunta kayo ng SM, una ang CR, char. Syempre ito, pagdating sa laro, ito inuuna talaga nila. Inuuna nila pero hindi makuha. Aminin, ang hirap talaga kunin talaga ang toys na yan. Sa buong buhay namin, hindi pa kami nakakuha ng toys na dyan. Ewan ko ba, paano ba technique dyan? Suggest naman dyan guys, kung paano makakuha ng toys na dyan para matigil na ang aking mga kapatid. Char. So, hanggang tingtingin na lang kami dyan guys. Pero suggest kayo kung paano makakuha ng ganyan. May nakikita ko sa YouTube, ang galing-galing kumuha ng ganyan. Paano kaya nakagagawa nila yun? Bakit kasi ang dulas-dulas mo? Ano ba? Yung kakapit na lang nadulas pa. At dahil hindi makuha ang nais na makuhang pagmamahal, char, kami ay lumamon na. <laughs> Wala lang, trip namin kumain kasi gutom na. Aminin nyo, kapag nakakita kayo ng restaurant, nagugutom kayo.
Paano, paano, paano?
Tamang gingging lang siya, pagpasensya nyo na guys. Ayan o guys, abangan nyo. Abangan nyo ang mangyayari sa kanya. Dahil sa katangahang taglay niya, ayan, nauntog o, diba?
<laughs> Nauntog pa.
Outfit check. Outfit check.
Diba? Parang walang nangyari sa kanya, no guys? No? Pero, saan ka? Saan ka nakakita? Taga Calamba ka na. Parang ngayon ka na nakakita ng ilaw. Kala ko na mga nasa Nuvali tong dalawang to, oh, guys. Bawat corner dyan, guys, pinipicturean nila. Si Kokey at si Kikay. Ewan ko ba matanto dyan sa dalawang yan, ang hilig nila magpicture sa ilawan. Ganun ba talaga pag nasa outer space, mahilig sa ilaw? <laughs> Anong connect? Salamat sa panonood at sa pakikinig ng walang kasaysay-saysay with Kokey and Kikay and Friends. Yun lang guys. Bye-bye!